Um, nag-harvest pala ako ngayon mga kababayan ng aking siling panigang. Yun po ang aking na-harvest na uh, hanggang simula kaninang umaga hanggang ngayong hapon. five to five po yung kuha natin. So apat na sako lang yung aking na-harvest dahil ang hirap at ang tagal mga kababayan makaipon. Hirap mag-harvest nito lalo na pag isa ka lang, mag-isa lang mga kababayan. So apat na sako yung harvest ko ngayon yung araw. So ang laki pa ng harvestin ko ngayon bukas. Dalawang tudling lang pala aking na tapos mga kababayan sa aking sili dahil hindi na kaya sa aking oras. Dalawang tudling lang po at ang aking harvest harvest mga kababayan ay malawak-lawak pa ito. So hindi ko to ma-harvest bukas dahil may harveston pa ko na sitaw at saka kunting kamatis. So sa susunod na linggo naman ito ma-harvest. So expected nito mga kababayan na sa susunod na linggo marami talaga itong hinog dahil hindi na kayanin at wala kasi wala akong tao makukuha mga kababayan. Ako lang isa mag-harvest nito ng aking sili. So hindi po biro mag-harvest ng sili mga kababayan. Uh, napakahirap at sakit sa likod at matagal po talaga ma-harvest ng sili. So apat na sako lang po yung nakakaya ko sa buong araw hanggang maghapon. So five to five po tayo. Nagsimula ako kanina, kanina mga alas singko hanggang ngayong alas singko ng hapon. So grabe na po yung yung bakbakan ko mga kabayan sa pagpipitas, pero hindi pa rin kayanin dahil marami-marami po yung bunga nito sa ilalim. So tingnan, makunti lang yung bunga pero sa ilalim mga kabayan talagang marami. So dalawang tudling lang aking natapos dito at buong araw dito umuulan. Ang hirap din mag kumilos pag tuloy-tuloy yung ulan. So ganito kahirap pag umulan dahil sobrang dulas ng lupa, saka basa yung lupa, yung lupa at saka yung sili.
So bukas hindi na ako makapag-harvest. Ito lang po yung makukuha ng aking buyer na sili. So ito lang po, mga one hundred kilos plus po lang po ito. Dahil wala po akong kasama sa pag-harvest. So hanggang dito lang mga kababayan.